Varnish ako ng upuan. Nakita po ninyo. Yan. Magbabarnish ako ng upuan. Ayan na kasi po ng gloves. Magbabarnish po ako. Ayan guys. Ayan, varnisan ko po ito. Panoorin niyo guys. Gagawin ko po. First time ko po mag-varnish ng upuan. Ayan guys, ang ganda-ganda. Guys. Walang kayang gawin. Kaya ng lalaki. Kaya rin din ng babae gawin. Para po maganda, varnisan yung mga upuan na wood. Lahat po ng wood pwedeng varnisan para maganda. At matibay. Tara, samahan niyo ako mag-varnish.
Yan, haplos-haplos lang po natin. Diba ang ganda? Lalagay ulit tayo ng varnish. Kaysa naman tayo ay upo pa, pa natin ito. Gawin na lang natin.
No, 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 no. <laughs>
Ayan, guys. Ayan, guys. Medyo masyadong matapang po ang amoy ng varnish. Kaya kailangan po natin talaga mag-mask.
Ayan guys. Ayan lang. Linisan po namin. Ayan guys.
Hmm. Yan guys, simulan ko naman yung malaki yung nasa labas. Yan guys. Kunan ko sa labas kasi ano.
Ayan guys, sinasalinan ko po ulit. Dahil marami pa dito.
Huwag niyo kasi hindi.
<laughs> Ingis si ano, si
Ano yan? Yung pinaparmisan?
Oo, meron siyang pot, ano, maputi na.
Oo nga.
Parang, ano naman siyang maganda.
Bakit kaya yung bili sa bote?
Mga seventy-five ata to. Doon sa may, ano, saan ba na ito? Sa Subway. Diyan sa may, ano, bangan.
Mm-mm.
Sa may,
Ang yung binili mapula.
opo, yung mapula-pula. Opo, kulay gray. Parang kulay aswete.
Yun nga. Ah, meron din akong babarnisan gayon eh.
Yan, hindi nagmukhang ba? <laughs> Makintab.
Yung upuan ko.
Oo, oh, kaya pala natin mag-ano. O, first time ko lang mag-ganito.
Ah,
First time ko lang mag-ganito. Pero ayos naman eh, oh.
oo nga. Basta may la basta may lahi.
Lahid mo. Pantay naman eh.
Oo.
Ang isang bote pala eh, isang sopa.
Madami kayo makalalagyan na.
Oo. Tignan niyo mo. Ayos naman na ha. Hindi ka maputi eh.
Ah, ayos naman.
Tignan niyo yun, dalawa.
Ah, yun nalagyan na yung dalawa.
Wow! Ayos naman. Isang bote nga.
Isang bote ang tatlo.
Oo.
Oo nga.
Isang bote. Hindi saka, baka mamaya ko nabilhan yung divider.
Ah, ayos na.
Kaganda tingnan na. Ayos naman eh. Kasi ang puti ng tingnan. Tagal na hindi nalalagyan ng barnis. Wala, wala mag-asikaso.
Ayos din.
Hindi ang brush eh, magkano lang ang brush? Magkano na ito ba? Lambot lang.
Oo.
O, basta ah, ay uupa pa.
Oo, sa pababayad pa.
Hmm, kaya pala natin.
Mm.
Oo, oh, narinig pala ang upuan.
Yan, oo.
Ah? Oo nga.
Kung pala ganyan lang, haplos-haplos.
Saka na niya, saka na niya yan ipasok pag tuyo na.
Oh, pagtuyo na, tsaka maano sa loob.
Mm.
Anong pangalan ng pinturang ayan?
Barnis?
Barnis!
Ay, barnis.
Yun, nabili ko sa may one oh six ata, di ba yun?
Oo, oh, dun nga.
May doon sa may baba.
Hindi, yung aking gayang upuan, ibabarnisan din.
Barnisan ninyo, maganda.
Oo, magandang tingnan.
Saka matibay, matibay doon pag ganito.
Ano pa pangalan niya? Barnes.
Barnis.
Barnis. Diplado na siya.
Timpla na, ya, ilala, ilalahid na
Hahalilagay mo lang.
Saan mo binili yan, Jose?
lang. Sa bayan.
Doon sa may bayan sa may ano, Sigway. Umakakabili ka doon. Bahilera ng ano. Mas mura doon kaysa doon sa Elite. Ang Elite ninety.
Ah.
Doon sa seventy-five lang.
Doon sa kuha na yan,
Gano'n, kadami ayan.
Isang boteng gin.
isang bote yan, isang bote ng gin.
Oo, isang bote ng gin.
Doon kayo bumili dating, dating Segway.
Oo, oo, M J
Ngayon ni M...
Ano
nata.
Ah.
nakapangalan diyan? Ano nakapangalan?
Ay, mamaya. Hindi sa yung bote. Ayos siya, maganda.
Ganda nga.
Pare-pareho lang ano, kulay niya.
Yung mga pintura ni pintura na
Oo, tabla. <laughs> Hindi ko hindi ba?
Ayos na, kaganda nga, kakintab.
<laughs> Kanina ikaw puti.
Oo, nakintab.
<laughs> Akala mo eh, kasama ni Kabok, tsaka katulad niya, di ba ganyan ang kulay yun.
Paano eh, sama-sama ng gabo.
Mm.
Yung mga yun.
Hindi na nila
Wala na, wala nang, wala nang sa, ayun gan, hindi pareho, hindi kuwan. Basta may lahi ng may lahi.
Oo, basta. Sakto lamang, pag may kulay.
Oo, ang mahalaga ma, ang mahalaga malahiran.
Mm-hmm. Para hindi siya bukbukod niya.
Mm.
Talagang magkakabisita ka yan.
Yan, ibigay. <laughs>
Aray, madali matutuyo dahil mahangin.
Oo, eh yun iglaw sa bintana.
Ngayon.
Ayos naman eh. Hindi ako side ng, wala man dyan, yung plastic.
Mm.
Sakto lang sa ano, isang tatlo.
Sa tatlong ayan, ni Kasya ang inyong, ayan. Nalagyan na ganyan likod.
Yan, likod na lang. Tsaka are.
Oh, Kasya, Kasya pare, basta eh.
Kasya.
Ilalahid na ilalahid.
Tama, isang bote nga. Isang bote, tatlong yun.
Oo. Oh, ay, meron pa pala.
Pero pa. Yung divider niya, siguro mga isang bote pang ganito.
Ay. Diyos, patingin ako.
Yan, yan. Ang ganda. Plastic varnish. Pwede sa wood.
Ah.
Ganong baya, ganong binibili din eh.
seventy?
Ha?
seventy-five.
seventy-five. Ay, seventy, nakalagay.
Eh, seventy ba? Yan, seventy.
Ah, seventy. M S C T?
Ah, tas,
Sa save, dating Safeway?
Dating Cebu yun. Basta yan, oh. Sentro.
Sentro, plastic bar.
eleven warriors. Yan ang lahat naman yun. Wood work. Other surface uh, cabinet. Furniture.
Mm.
Paneling. Oh.
Basta sa pangkahoy, ayan.
Glossy. Ang kahoy. Likod na lang.
Oo, oh, ang bibili rin niya. Yung aking upo, ayan, babarnisan ko lang.
parang yung higaan mo kuwan.
Oh, kung wala kang barnis, hindi rin hiramin nyo.
Oo, yung nasa, nasa loob.
Kung kabilis hindi, kaya
At saka yung, mm,
Alin yung bago mong bili na, na mahaba, sopa. Parang, hindi ka bibili mo pa noon.
Oo, ang kahoy.
ay maganda pagka may barnis, mas mas maganda pinta.
Pag may barnis ako, yan ang sinabi sa akin ng ano, magan, barnas ang, barnas, barnas sa kapal.
Makapal, yung maganda yung ma- makapal ang barnis. Mm.
The first time ko maganito, eh di, lahit-lahit mo na.
Ah, yung aming nasa, yung kawayan namin narin sa terrace na kawayan eh.
Yung kawayan din. Sa kawayan, pwede na.
Oo, oh, pwede nga yan sa kawayan.
Yung kawayan ba na, ano, upuan.
Saka sa pintong ayan yata, ano? Hindi, hindi ganyan.
Hindi, ganyan. Di, di siguro ganyan din, forward eh. Kaya lang, siyempre may iba atang may timpla yan.
Ah, iba, may timpla yung mga pagpipintay, tinitimpla.
May timpla, may timpla yan.
Sana naman, bagong-bago.
O, di, naisip ko, kapon. Sabi niya nga at ako, nakit ko yung barnis. Kasi ang alam ko barnis, tinitimplahan pa. Yung pala, eh, ganito na, meron na pala.
Hindi, ang barnis kay ana.
Sabi sa akin, hindi, eh, yan na yan.
Ah.
Sausaw lang yun yung brush, pwede na. Hindi ang ginagamit.
Ay, dahil yun, nung malahira na may kumintap eh.
Kumintab, tsaka nagmu
Oo nga, bago.
<laughs> Gumanda.
nagmukhang ano, <laughs> gumanda. <laughs> Akala ko'y bago.
Alam mo'y bago.
Yan, di ayos.
Um,
Yan guys, sa puli nung kayo'y tumira sa kupang,
oh,
Matibay din, ano.
set na ninyo yan.
oh, hindi ko naman na, di ba lagi nasa ibang bansa.
Matibay din, ano. Ay dati yan eh.
Eh, yung mga bata lang naman ang, oo, mm, tama-tama lang itong isang bote.
Eh, ari pa, oh. Ano? Oo, nga, sa harap na.
Isang bote sa tatlo.
Or tatlo.
Isa pa, para diyan sa inyo namang divider.
Isa pa nga, tapos-tapos lang yan, kahit na hindi na likod.
Mm.
Kahit na hindi na loob, labas lang.
Labas lang. Kay, ang kay Talano may labas. <laughs>
Mm, <laughs> labas lang naman ang kita eh. Akala mo magpipiesta. Ito, piyesta, hindi kayo ganito.
Oo nga.
<laughs> Naalala ko, naalala ko eh.
Dahil pa ako lagi.
Pag doon sa amin, pipiyesta.
Pagpipiesta eh.
Na, oo, nagagawa ng linis ng mga ano.
Kung kayo nagpipista sa papagawaan, ano.
Wala nang gagawa, gagawin na lang. Sabi ko sa ano,
Uy, uupa pa ninyo. Magkano ngayon ang upa? Limandaan. Ano yan?
Businlaan.
Ah, tawagan mo.
Ano, may gagawin ka dyan? Ako na magbarnis. Walang upa.
<laughs>
<laughs> Para hindi magato. Ang mga aparador, cabinet.
five hundred ang isang araw ngayon.
Hmm. Hindi mo yung mga cabinet na naman nasa ano, mga kusina.
Baka nasa labahan! Tingnan mo diyan sa labahan.
Kaya lang, hindi, hindi ako pwede sa mga pintura-pintura at talagang hindi ako marunong yan. Ngayon hindi na, may uso na ngayon eh.
Oy.
Sa, sa mga wall, may uso na ngayon, di kapit.
Oo.
Kung akala mo eh, ano, tiles, pero plastic naman.
Price. Ah. Wala.
Yung mga dingding na may design, ano.
Oo, yung design.
Hmm.
Nakakatuwa naman, kaso lang nakakaano din.
Si Mayet, inalok mo kasi Mayet, nabili din sa ng gayaan. Si Mayet,
Ano ba na ako ni ate?
ginat ang langka.
Ayun.
Bibili ka? Yo.
Pahingi ako isa.
Betty, dine!
Nagtatamad magulay.
Betty! Dine, bibili daw rin.
Wala na, Miss Jacqueline. Wala akong gulay.
Naligas Jack, eh.
Mm-hmm. Wala tayong pasok, di ba?
Bakit walang work?
Wala ngayon, di ba? Parang, hindi pasok. Walang holiday ngayon, di ba? Hindi pasok.
Kano?
Isa lang po.
Kano?
Pwede.
Ang dami na nga naman.
Pang-ulam ko na yan.
Oo nga, hindi.
Wala, ito. Mga kumain ng mga pansit sa kolesterol.
Pero, chicken lang, ay, ay.
Hmm. Ito.
Anong merienda mo?
Maha! Bariya kayo?
Oh, may nakagawa na ako. Isa na lang dias. Ano dito?
Pangulam ko na yan eh.
Sarap.
Kahit walang isda.
Mm-mm. Sabaw lang, napapadami ang kain.
Pag, oh, pangulam ko na yan. Kahit walang isda.
Bumili kasi Mer.
Oo, kasi
Yan kanyang si Utol, baka narinig.
sino
At may tinanong.
Sarado.
ah, si Junjun.
Sarado.
Nandito ba?
Sarado.
Ayun na may piskisarado at narit wala eh.
Sarado. Si Maya, tanungin mo.
Nandito kasi ano?
Ay, wala. Hindi ko alam ah.
Si, ano yun?
Bumili sa kamatis, limang piso.
Ano kasi kahapon eh.
Si Maya, di mo na alam.
Tanong mo kay Mer kung nariyan.
Ay, sarado.
Wala ko sarap.
Ay, tulog at gigising.
Okay na din, ibulan na ng kain kayo talaga.
Mga tulog, eh, nakakahiya.
Ano pa ba?
Tiriririn, tiririn.
Sawa. Sawa. Palaging ka ba?
Ay, ko. Kaya luma ko, at pinagsama ko na yung dating pinanguhang inabot ng ulan. Yan.
Ha?
Kunwari, bibili noon.
Ah. Hindi may ila, hindi may kailangan bete.
Sabi ko na eh. Pero sabi ko yun, sa pera, hindi ko makakala.
Sabi na't may kasamahan yan eh.
May napakita na.
Ako.
<laughs> Ganito na ilan. Malimutin.
Ayan. Tatlong bote. Isang bote na ubos na. Ayan guys. Ayan na ang aking. Ayan. Kita ninyo. Ayan. Yan na po ang nabarnish ko. Ang gandang tingnan guys. Ayan, itong dalawa. Ayan. Diba guys? Thank you for watching. Bye. Like and share. Subscribe. Ayan.